Hello mga kasari, another vlog, another video naman po dito sa aking munting channel. Kung nakita nyo po yung plastic na yan, yan po ay mga ipinamili ni Jowa. Mm, si Jowa po inutusan kong mamili dahil medyo busy ako ngayong araw na ito. At lahat po ng pinamili ni Jowa ay akin pong isinulat nang sa ganun is wala po siyang makakalimutang bilhin dahil si Jowa is medyo makakalimutin. So lahat po ng binili ni Jowa mga kasari is yung mga wala lang po sa aking munting tindahan at yung mga kulang-kulang lang po talaga ang aking pinapabili sa kanya. At syempre may barya pa po yun at good naman kay Jowa dahil may barya, o diba? So dahil busy tayo, araw ng Saturday, maglalaba po tayo mga kasari ng mga uniform ni Jonakis dahil one week nga po yung pasok, ayan, one week po na uniform yung ating lalabhan. Bukod sa uniform ni Jonakis is, ayan, maglalaba din po tayo ng ating damit dahil every week po akong naglalaba, hindi po everyday, every week po ako naglalaba dahil tipid po sa kuryente. Washing po kasi yung gamit namin mga kasari, so tipid-tipid din tayo dahil syempre yung may bayad ng ating kuryente is ang ating munting tindahan din po ang naka-duty dyan. So kaya sa isang linggo minsan lang ako naglalaba, every Saturday na lang talaga. So habang nandyan si Jowa is tinutulungan niya po akong maglaba dahil ako po yung mga kasari is may gagawin din po ako sa loob ng bahay. Ako rin po is maglilinis. Mm, maglilinis din po ako ng aking bahay dahil ilang linggo din po akong hindi nakapagpagpagpagpag dahil medyo masama po yung aking pakiramdam. At yung pagpag-grocery ko naman kay Jowa, is siya na talaga ang pinag-grocery ko dahil nga medyo masama yung aking pakiramdam mga kasari. Tatlong araw na po akong walang ginagawa sa bahay dahil medyo tumataas po yung aking sugar. So ngayon, araw ng Saturday, habang ako'y naglalaba, ayan, magpapagpagpagpag din ako at maglilinis-linis. Syempre magpupunas-punas na rin tayo dahil nga medyo maganda na yung ating pakiramdam. Ayan, galaw-galaw din tayo pag, mas, uh, pag maganda na yung ating pakiramdam mga kasari dahil pag sinanay po natin yung ating katawan na nakahiga lang o nakahilata lang na wala tayong gagawin, ayan, lalo po tayong magkasakit. So ang ginagawa ni Kasari pag medyo feeling ko na okay-okay na yung aking pakiramdam, ayan, naglilinis-linis na ako at nagpagpagpagpag dahil alam ko pag sinumpong na naman ako ng taas ng sugar, ayan, balik manghihina na naman po ako at wala naman po akong ganang kumilos-kilos sa aming bahay. At syempre marami pa po akong gagawin dyan mga kasari. Gagawa pa po ako ng aking yelo pagkatapos ko pong maglinis at maglaba. At syempre bukod doon, tayo po'y mag-di-display ng ating paninda. O diba, kung nakita niyo aking istante na yan, wala nang laman dahil hindi pa po ako namili ng aking mga chichirya dahil napakatumal po. Natatakot po akong baka kukunat sa sobrang tumal, eh baka magbutas-butas dyan sa aking istante. So ayan lang mga kasari yung in-update ko sa inyo ngayong araw na ito dahil medyo busy-busy yan tayo sa araw ng Sabado. Marami tayong gagawin, so bawal mag-relax, bawal magpahinga, kailangan galaw-galaw din. So yan lang mga kasari, maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Happy selling everyone and bye-bye.